Magandang araw! Isa na namang aralin ang ating tatalakayin sa araw na ito. Ito ay ang Module 4, Lipunang Sibil, Media at Simbahan. At paalala muli, upang higit mong maunawaan ang ating leksyon ngayon, ay makabubuting iwasan ang mga sumusunod na sagabal sa iyong pag-aaral tulad ng paglalaro, pagkain, pakikinig ng music, pakikipag-usap sa katabi, at ang mga ibang mga bagay na pwedeng makasagabal sa iyong pag-aaral. Pagkatapos ng module na ito, inaasahang masasagot mo ang mga mahahalagang tanong na ano-anong pagpapahalaga ang isinusulong ng lipunang sibil upang makamit ang kabutihang panlahat. Sa araling ito ay inaasahang maipamamalas mo ang mga sumusunod na kaalaman, kakayahan at pangunawa. Ang una, natutukoy ang mga halimbawa ng lipunang sibil at ang ginagampanang papel ng mga ito tungo sa kabutihang panlahat. Ikalawa, nasusuri ang mga adhikaing nagbubunsod sa mga lipunang sibil upang kumilos tungo sa kabutihang panlahat. Sa bahaging ito ay magsasagawa tayo ng isang gawain. May naaalala ka bang organisasyon na dumayo sa inyong lugar upang maghatid ng kawanggawa? Ano kayang serbisyo o tulong ang naipaabot sa iyo? Masasagot ang mga tanong na ito sa pamamagitan ng ating chart. Ang chart natin ay binubuo ng apat na column. Para sa unang column o hanay, ito, isusulat mo ang mga pangalan o uri ng organisasyon na dumayo sa inyong lugar upang maghatid ng kawanggawa. Sa pangalawang column naman, ano ba ang uri ng paglilingkod na ginawa ng mga organisasyong ito? At para sa pangatlong column, isulat mo ang panahong kanilang inilaan sa paglilingkod. At sa huli ay ang mga pananaw ng mga tao tungkol sa resulta o epekto ng serbisyo o kawanggawa. Ibig sabihin nito, ano ba ang naging resulta, ano ang naging epekto ng ginawa nilang paglilingkod sa inyong lugar o sa mga tao mismo. Pagkatapos mong masagot ang ating chart, ay meron tayong isang katanungan na iyong sasagutin.
Ano kaya ang nagtutulak sa mga taong ito upang magpakaabala at magpakagastos gayong hindi naman nila tayo kakilala? Ipaliwanag mo ang iyong kasagutan. Naintindihan ba ang ibig sabihin ng nagtutulak? Ano ang nagbubunsod sa mga organisasyong ito, dun sa mga tao upang gawin ang ginawa nilang paglilingkod sa mga taong hindi naman nila kakilala? Ano ba yung mga rason nila? Ano ang mga dahilan nila sa iyong palagay? Sila ba ay nagnanais lang na tumulong sa mga taong nangangailangan or meron pang higit na dahilan bakit nila ginagawa ang mga ito? Okay? May nabalitaan ka bang mga organisasyon na nagsagawa ng kilos protesta tungkol sa anong usapin ang kanilang ipinoprotesta? So, ang gagawin mo ay isulat ang mga usaping ipinoprotesta ng mga nakita mo or nabalitaan, maaring nabasa sa dyaryo o napanood sa telebisyon ng mga pangyayari na mayroong nagsagawa ng mga kilos protesta o mga pagrarally, no? O demonstrasyon, ang ibang tawag natin dyan. Anong pangalan o ano ang pangalan o uri ng organisasyong nagsagawa ng pagpuprotesta? At sa pangatlong hanay, isulat ang petsa o taon ng pagsasagawa nila ng nasabing pagpuprotesta. Okay? So pagkatapos ng gawain ito, meron ding isang katanungan na iyong sasagutin. Narito ang tanong, ano kaya ang nagtutulak sa mga taong ito upang iprotesta ang mga ganitong usapin? Bakit sila nagsasagawa ng mga pagpuprotesta sa mga lansangan? Hindi gawang biro ang magprotesta sa mga lansangan, maaring manganib ang kanilang buhay, pero sinusuong nila ang ganitong mga panganib. Ano kaya ang mga dahilan nila kung bakit nila ginagawa ang mga ito? So yan ang tanong na iyong sasagutin sa iyong journal. Now, dumako tayo sa bahaging pagsusuri o pagpapalalim. Ano nga ba itong lipunang sibil? Ano ang ibig sabihin nito? At ano ang mga halimbawa ng lipunang sibil? Okay? May natatandaan ka bang pagkakataon na kailangan mong sabihin ito sa isang taong kalapit mo? Paki lang.
Siguro pagsakay mo sa jeep at nakapwesto ka na malayo sa driver, sasabihin mo ito sa katabing pasahero at iaabot mo ang bayad. Ganito rin kung toka mong maglaba pero deadline ang araw na iyon para sa isang proyekto mo sa paaralan. Alam mong magagawa mo naman kaya lang may dahilan kung bakit kailangan mong ipagawa sa iba at kailangan mong paki lang. Kung alam mo kung ano-ano ang kaya mong gawin, alam mo rin kung ano-ano ang hindi. Maaaring marunong kang magsaing, halimbawa, pero marunong ka bang magsaka at mag-ani ng isasaing mo? Wala ka mang kilalang magsasaka. Gusto mong patuloy silang magsaka upang may maisaing ka at masasabi mo rin sa kanila, paki lang. At marami ka pang kailangang ipagawa sa iba upang mabuhay, mga pangangailangang hindi mo magagawa ng mag-isa. Hindi ikaw ang gumawa ng uniforme mo, ng bag mo, ng iyong tsinelas, hindi ba? Hindi ikaw ang gumawa ng kalsadang nilalakaran mo, ng tulay na tinatawiran mo, ng cell site tower na naghahatid ng text sa'yo. Tingnan mo ang loob ng iyong bag. Okay? Alin-alin sa mga nariyan ang ginawa mo mismo? Tingnan mo ang loob ng silid-aralan. Alin-alin sa mga yan ang kaya mong gawin? Hindi mo kayang bilangin ang mga taong kumilos upang magkaroon ka ng mga kailangan mo. At kailangan mong pasalamatan ang napakaraming tao at kailangan mo ring sabihin sa kanila, paki lang. Okay? Sasabihin mo halimbawa sa karpintero, pakiayos lang po ang bubong namin. O kaya sa isang tubero, pakiayos lang po ang banyo namin. Ano ang kahulugan ng paki lang? At dapat nating dagdagan kapag sinasabi natin ang salitang ito, dagdagan natin ng salitang po. Kaya sa halip na paki lang, paki lang po. Kaya ang ibig sabihin ay paghingi ng tulong sa iba. Tayo ay nakikisuyo, tayo ay humihingi ng tulong sa ibang tao. Ano ba ang mga dahilan kung bakit kailangan nating magpatulong sa iba? Napakaraming mga dahilan. Una, iba-iba tayo ng mga kakayahan. Di ba? Pangalawa, nagpapatulong tayo upang magkaroon tayo ng panahon para sa iba pa nating mga nais na gawin. Pangatlo, hindi lahat ng pangangailangan natin ay makakamit ng mag-isa.
At pang-apat, nais nating magkaroon ng saysay ang kakayahan ng iba. Sa apat na nabanggit, alin ang pinakamabigat na dahilan kung bakit kailangan nating magpatulong sa ibang tao? Ano sa iyong palagay? Ang tamang dahilan, ang pinakamabigat na dahilan ay ang pangatlo. Hindi lahat ng pangangailangan natin ay makakamit natin ng mag-isa. Kahit pa siguro tayo na yung pinakamayamang tao sa buong mundo, meron at meron tayong mga pangangailangan na hindi natin maibigay sa ating sarili, na kailangan natin ng ibang tao na siyang gagawa para sa atin. Iugnay natin ang ating pagtalakay sa sitwasyon sa lipunan. Ang pamahalaan ay gumagawa at nagpapatupad ng mga batas upang matiyak na matutugunan ang mga pangangailangan natin sa lipunan. Tinitingnan nito kung natutupad ang mga batas na ito at pinarurusahan ang lalabag at nakahahadlang sa pagtatamasa natin ng ating mga pangangailangan. May mga batas tungkol sa pagkain, mga batas tungkol sa tubig, sa hangin, sa lupa, sa pag-aaral, sa paghahanap buhay, sa lahat halos ng bahagi ng ating buhay. Iisa ang layunin ng mga batas na ito. Ito ay upang tayo ay mapabuti at upang makamit ng lahat ang makabubuti sa isa't isa. Magkagayon man, sa maraming pagkakataon ay nagkukulang ang pamahalaan sa layuning ito. Halimbawa, hindi tayo makakain ng sapat dahil mabilis ang pagtaas ng mga bilihin at mabagal naman ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa. Kabi-kabilaan ang problema sa lipunan na sinisikap tugunan ng gobyerno sa agrikultura, sa kalusugan, sa paggawa, at napakaraming iba pa. Idagdag pa dito ang mga pangangailangan ng mga taong biktima ng mga kalamidad tulad ngayon. Sunod-sunod na bagyo, may problema sa droga na hindi na matapos-tapos, korupsyon sa ibang ahensya ng gobyerno, katiwalian ang tawag natin dito. Sa panahon natin ngayon, nandyan ang mga problemang dulot ng pandemya, ang COVID-19, na nagdulot ito ng patong-patong na problema lalo na sa edukasyon. Ano ang ginagawa ng mga tao na nakakakita ng mga problemang ito na halos hindi na magawang lutasin ng mga kinauukulan? Maghihintay na lamang ba tayo sa mga gagawin ng mga nasa itaas? Lahat tayo ay nabibigatan sa mga sistema o kalakaran at sa mga problemang hindi agad masolusyonan. Napakarami rin ng kailangang katuwangin sa pagtugon dito at sabihin paki lang.
Kaya ang iba ay nag-uorganisa ng kani-kanilang sarili upang ipahayag ang kanilang mga hinaing. Kusang loob ang ginagawa nilang pag-uorganisa sa kanilang sarili tungo sa sama-samang pagtuwang sa isa't isa. Ang tawag natin dito sa ganitong kusang loob na pag-uorganisa ng sarili para sa isang mithiin ay lipunang sibil o yung tinatawag nating civil society. Ito ay bunsod ng pagnanais ng mga mamamayan na matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Ang lipunang sibil ay nagsasagawa ng mga pagtugon na sila mismo ang nagtataguyod, kung kaya nagkakaroon ng likas kayang pag-unlad. Ano-ano ang mga halimbawa ng lipunang sibil? Narito ang ilan sa mga ito: mga activist groups, charities, mga clubs, community foundations, mga community organizations, cooperatives, foundations, mga non-government organizations na tinatawag, religious organizations, support groups, trade unions, at maraming iba pa. So, ang mga ito, yung mga halimbawa ng lipunang sibil ay may kanya-kanyang mga adbokasiya o yung mga layunin, may kanya-kanya silang mga mithiin na nais na matugunan o nais na makamit. At ano ang isinusulong ng lipunang sibil sa pangkalahatan? Ang mga ito ay nagsusulong para sa kabutihang panlahat. May nalalaman ka bang iba pang halimbawa ng lipunang sibil? Ano-ano ang kanilang isinusulong tungo sa kabutihang panlahat? Maaring isulat mo ito sa iyong journal. Kung wala ka namang idea tungkol sa iba pang halimbawa na wala sa aking mga nabanggit, maaring ikaw ay mag-research sa mga aklat, lalo na sa internet. At siya nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito, Part 1 ng Module 4, Lipunang Sibil, Media at Simbahan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panunood at hanggang sa muli.